Magtitimbang tayo ngayon, mga ka-farmers, sa ating mga fatteners na pinapakain natin ng Bmeg Premium. So kami po, dry weight or carcass po yung pagbenta namin. Hindi po kami nagbebenta ng live. Pero ngayon, magtimbang tayo ng live dahil meron po tayong ititirang mga inahinin. So bali, pitong inahinin po, mga ka-farmers, ang ititira natin. Magkapatid po, mga ka-farmers, bali 16 po sila. Tapos tinitingnan po namin or pinipili po namin yung magandang gawing inahin. So meron po kaming napili na pito. Maganda ang lahi nito at sinasamahan pa ng magandang feeds ang Bmeg Premium, kaya mabibigat ang timbang at ang ganda po ng karne ng mga baboy na ito, mga ka-farmers.
122 kilos. Yan.
So, ang unang timbang natin is 122 kilos. So, bali itong mga baboy natin, mga ka-farmers, ay trial po ito sa Bmeg. Ibig sabihin po, mga ka-farmers, nag-trial muna kami ng bagong formulation po ng Bmeg bago po kami nagdesisyon na mag-switch to Bmeg na po talaga dahil napatunayan na po namin ang galing ng Bmeg, mga ka-farmers. Kaya lahat po ng mga baboy namin sa ngayon ay Bmeg Premium na po ang aming pinapakain. So, sa napansin ko, mga ka-farmers, itong baboy na ito, ito po ang pinakamalaki sa kanilang magkakapatid. So, bali, itong malaki, ang inabot po na timbang, mga ka-farmers, ay
131 kilos. Yan. 131 kilos, mga ka-farmers. Apat na sakong feeds ang pinapakain natin. Alagang Bmeg. Yan. 131 kilos live.
Ang apat na sakong feeds, mga ka-farmers, isang sakong starter, dalawang sakong grower, at isang sakong finisher. So pareho lang po sa paraan namin nung Brand X pa yung ginagamit namin, mga ka-farmers. Feeds po ang basihan namin na tig-aapat na sakong feeds kada baboy. So hindi po kami nagbabase kung ilang buwan na, basta't apat na sakong feeds ang ipapakain namin bawat isa sa kanila. Magbilang kami ng apat na sakong feeds, mga ka-farmers, mula 45 days hanggang po pag-harvest. So kapag hindi pa umabot ng 3 buwan kalahati, pero naubos na po nila ang apat na sakong feeds, so ibebenta na po namin.
124 kilos.
So 131 ang pinakamalaki at 101 kilos naman ang pinakamaliit.
Meron pang dalawa ditong inahinin. So bali, ito po yung titira nating inahinin.
So bali lima lang muna ang tinitimbang natin dahil wala pa pong bakanteng cage para sa dalawa, mga ka-farmers.
Mula batok hanggang pigi. Putok, mga ka-farmers.
Sa lima nating tinimbang, mga ka-farmers, ang average po ay 120 kilos. 131 ang pinakamalaki at 101 naman ang pinakamaliit. Meron din po kaming dress weight or naipakatay po na apat, mga ka-farmers. So ang timbang po nila ay 92, 93, 97 at 99 dress weight o timbang karne po, mga ka-farmers. Or ang tawag sa amin yan ay rasyon. So mga ka-farmers, napatunayan na po namin ang galing ng Bmeg Premium. So kung gusto nyo po ng magandang resulta, ituloy-tuloy nyo lang. Simula biik or maliit pa, gumamit po tayo ng Super Biik or yan po ay ang booster po ng Bimig. Tapos tuloy-tuloy nyo lang hanggang finisher dahil makikita po talaga natin ang magandang resulta. Kita ang laki ng mga baboy natin, mga ka-farmers, pag tuloy-tuloy ang paggamit natin ng Bimig Premium.